Where's Mama? Call Mama. Mama. Oh, Tata. Tata, call Tata. Hmm. You're editing na with Tata. Call Tata. What's going on?
Baby Polly Soriano ang bunsong anak ni Toni Gonzaga at ni Paul Soriano. Masyadong malapit sa kanyang tita Alex Gonzaga at for sure paglaki ng batang ito ay magiging best friend niya ang kanyang tata. At ganoon din naman si Alex Gonzaga na palaging kinukuha ang pamangkin at aliw na aliw dito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kakaiba ring magmahal si Alex Gonzaga sa kanyang mga mahal na pamangking si Polly at Sev. Talagang lagi niya itong kinukuha at hinahayaan lang sa kanya ni Toni Gonzaga dahil alam ni Toni na mapapabuti ang kanyang mga anak sa tita nito. At ganun din ang mga lolo at lola nitong mga bata na ito dahil talaga namang mahal na mahal at sila nga ang bundle of joy. Sa video nga na inilabas ni Alex Gonzaga ay kitang-kita kung gaano kasaya ang Lolo Bonoy at Lola Pinty nitong si Baby Polly.
Happy.
Happy.
Tata. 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 Mama.
Mama. Mouse.
Papa.
Mouse.
Mouse. Mouse.
Mouse.
Anna. Anna. Rough. Rough. Rough.
Kasi tinan mo.
Happy. You're so cute, my baby.
Hindi sila kabuhok na tao. Sino? Si Pakat Bro.
May mga bagong milestone na nga itong si Baby Polly na palaging naire-record ng kanyang tita Alex Gonzaga. Dahil nga itong tata niya ay palagi siyang tinuturuan lalo na sa pagsasalita kaya naman nasasanay na rin itong si Polly.
Change. How old is Polly? How old is Polly? One. Very good. Oh, oh. Polly! Ah, where's Mama? Call Mama. Mama. Oh, Tata. Tata, call Tata. Hmm. You're editing na with Tata.
Call Tata. What's going on? Sinundo pa ako dito sa car. The Pitash! Tata! Lolo? Okay, come here inside the car.
Aliw na aliw naman ang mga netizens tuwing makikita si Baby Polly na nanunood at ang pinapanood ay ang kanyang tata Alex Gonzaga na gumawa pa ng exclusive video para lang kay Polly. Very educational nga ang video na ginawa nitong si Alex Gonzaga kaya naman palagi itong ipinapanood kay Polly.
Who's that? Who's that? Pinty.
Oh, there's the bird. You are hiding, birdie.
At dahil nga malaki na itong si Baby Polly ay marunong na rin itong umeksena at umarte. Gaya na lamang ng pagbubukas nga ng regalo ng Kuya Sev niya dahil nga nag-birthday ito kamakailan lamang. Aba ay nakisali rin ito si Polly sa pag-a-unbox ng mga gift.
Wow! Oh, nakikiusi, nakikiusi.
Wait lang, Polly.
Ooh. Ah, wow! Wow!
Thank you, Tita Mark, Tita Em, and Emma.
Sebs! Grabe naman!
Kasi? Kasi?
Yay!
Wow!
Good.
Thank you! Say thank you, Tita Ma, Isabella, and Gabriela. Show, show the gift!
Thank you.
Show the gift! Wow!
Aba, nagbabag raid talaga to ah, si Bulinggit. Aba, aba, aba. Oh, you sleeping na?
Hmm, sleep na siya.
Yo.
Hindi na humihilot pa.
Titash? Titash?
Speedy.
Titash, are you sleeping na? Say Tata!
Ay, nakita.
Yeah, I, he, I watching.
Tata!
Lagi ko nakita pinapanood ni Sebi.
Napaka-cute! After eating.
Panatag na panatag si Toni Gonzaga basta ang kasama ni Polly ay ang Tita Alex Gonzaga nito. Dahil talaga namang maraming natututunan itong si Baby Polly sa kanyang tata.
Polly! Pitesh! It's your Ninong. That's Ninong. You love Ninong.
Yeah.
Nong, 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 nong.
Yes, yes, yes. Play with the ball.
Hmm. Yay! Just give me my money! Yay! Just give me my money! Yay!
Kahit naman busy-busy itong si Mami Toni Gonzaga kasama ang asawang si Direk Paul Soriano, ay nababantayan at naaalagaan pa rin niya ang kanyang anak pag umuwi siya ng bahay. At syempre, palagi nga niyang priority ang mga bata kahit na may trabaho nga siya. At anytime naman din na kailanganin ni Toni Gonzaga ang kanyang mga magulang na si Daddy Bonoy at Mami Pinty ay nariyan din para sa dalawang bata. Sobrang cute talaga nitong si Polly at napakadaling alagaan dahil tatawa-tawa lang ito at dumadaldal kagaya ng kanyang tata Alex. Madalas nga rin silang mamasyal sa ibang bansa kaya naman marami nang nakikita at nauobserve itong si Baby Polly. Sobrang thankful and blessed nga itong si Toni Gonzaga at ang kanyang pamilya na nabiyayaan pa sila ng isang baby at ang baby na ito ay girl pa. Dahil nga meron na silang boy at ito nga ay si Sev.